So magre-react lang tayo sandali sa viral na sardinas kaartehan. Ito, tingnan natin.
Oh. Oh. Diyos ko.
So ayun, so pag titingnan mo, wala namang masama dun sa kaartehan niya. Eh ayaw niya ng sardinas eh. Wala ka naman, pilitan niya yung sarili niya. Hindi nga siya kumakain ng sardinas, di ba? May freedom of speech and expression tayo. Kaya malaya tayong ipahayag yung nararamdaman natin, ipahayag yung gusto nating sabihin. Eh wala namang masama dun sa kaartehan niya. Ako nga, kaya iniiwasan ko minsan yung sardinas na yun eh. Kasi pag nagpawis ako, amoy sardinas eh. <laughs> Minsan lang nga din ako kumain ng sardinas eh. Pag oh, yun lang talagang mayroon na lang na ulam, sardinas na lang. Gusto ko pang mag-ulam ng toyo at mantika. <laughs> Ako nga rin eh. Ayaw ko ng saluyot at okra. Very slimy. Yuck! Slimy. <laughs> Ayun, wala namang masama sa kaartehan niya. Eh, maarte talaga siya eh. Porket ayaw niya ng sardinas, makakancel na naman siya. Si araw, ayaw niya doon ng pangmahirap na pagkain. Maarte daw siya, ganun. Pero ganun naman talaga. May mayamang pagkain kasi may pera at may mahirap na pagkain kasi walang pera. So anong masama dun? Pareho lang din ang papasok sa sistema mo and then ilalabas mo lang din. Mas masarap nga lang yung lasa ng mayaman na pagkain. Pero dapat hindi kinakancel yan. Dahil mayaman ka, maarte ka na, ganun. Dahil mahirap ka, dapat kaawaan ka, ganun. Mayaman ka, mayaman ka. Pinaghirapan mo siguro yung kayamanan mo. Di okay lang yun, yung masama doon. Okay lang yan. Okay lang maging mayaman, maging maarte ka kasi mayaman ka, maging maarte ka kasi mahirap ka. Okay lang din naman. Nasa pananaw mo naman yun eh. Hindi yan sa kaartehan. Kaya mo kaartehan nila. Gusto yun ang gusto nila eh. <laughs> Pipigilan. Kung may pera naman ako, bakit ako magsasardinas? Iyak, sardinas, ang lansa. <laughs> Bili ka doon ng liempo. <laughs> Ganun lang. Hindi niya ata kinain yung sardinas niya. Tinikman niya lang. Hindi niya nagustuhan, nalansahan siya. Siguro yun pinakain sa pusa niya. <laughs> Kaya sa aso niya. Yun ang paborito ng pusa at aso eh, sardinas eh. So yun, wala tayong pakialam sa kaartehan niya sa buhay. Basta wala siyang ginagrabyadong tao. Yun yung kaartehan niya. Hayaan niyo lang kaartehan niya. Karapatan niya yan. Sige, bukas ulit.